Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas, napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ikapitong araw sa buwan ng Hunyo. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Biyernes, magdadala pa rin ng patuloy na pag-ulan ang southwest monsoon o hanging habagat sa malaking bahagi ng bansa hanggang sa darating na araw ng Sabado at Linggo ayon sa PAGASA. Ang monsoon o ang habagat ay makakaapekto sa kanlurang bahagi ng Luzon at ng Kabisayaan, pero magdadala din ng kalat-kalat ang mga pag-ulan sa Metro Manila, Central Luzon at maging sa Cordilleras. Asahan ang maulap na kalangitan at kalat-kalat na pag-ulan sa Calabarzon o Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ganon din sa area ng Region four B o ang Mimaropa, Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan, at maging sa Western Visayas at sa lugar na tinatawag na Basulta o Basilan, Sulu at Tawi-Tawi at maging sa buong Zamboanga Peninsula. Samantala, ibang bahagi ng bansa, makararanas ang localized thunderstorm na pagmumulan din ng mga isolated rains sa ibang sa natitirang bahagi ng bansa. Kaya ayon sa PAGASA, lahat ng bahagi ng bansa sa maghapong ito hanggang sa weekend bukas at sa araw ng linggo ay makararanas ng mga pag-ulan. Pero sa kabila nito, may tatlumpung lugar pa rin sa bansa ang makararanas ng dangerous heat index na ang temperatura sa computed heat index ay maglalaro sa pagitan ng forty-two at forty-five degrees Celsius. Na-monitor naman ang pagdaloy ng lahar sa ilang mga waterways o ilog sa paligid naman ng Kanlaon Volcano. Epekto na rin ito ng nakalipas sa pagsabog o naganap na pagsabog ng Kanlaon Volcano simula nung araw ng Lunes. Na-monitor ang pagdaloy ng lahar sa hindi bababa sa apat na ilog na nakapaligid sa Kanlaon Volcano sa nakalipas sa mga araw ayon sa PHIVOLCS. Sabi pa ng PHIVOLCS, ang mga pag-ulan ay nag-generate ng volcanic sediment flow o lahar sa southern slopes ng volcano. Tatlong mga seismic stations ng Kanlaon Volcano ang nakadetect ng lahar na nagsimula kahapon, alauna ng hapon, pero na, namataan din ang pagdaloy ng lahar simula pa noong araw ng Miyerkules. Ilang barangay din sa La Castellana at sa Canlaon City ang apektado ng pagdaloy ng lahar. Pero hindi naman masyadong mapaminsala pa ang mga lahar dahil ito ay confine o nakasentro lamang sa mga channels na dumadaloy mula naman sa Tamborong Creek Pero dahil sa patuloy ang mga pag-ulan at araw-araw nagkakaroon ng patuloy na generation ng lahar, ganon din ang mabagal na pagdaloy ng putik, mapupuno ang mga waterways na ito at bababaw. Kaya kung magpapatuloy, aapaw ang tubig at lahar sa kasalukuyang malalim na bahagi ng mga kailugan. Samantala, wala raw namang epekto sa food supply ang pagsabog ng Kanlaon Volcano ayon sa Department of Agriculture. Minor lamang daw o napaka-minor ng pinsala sa agrikultura ng Mount Kanlaon eruption. Karamihan sa lugar ng Negros Occidental at Negros Oriental ay kilalang nagtatanim ng high-value crops o ang mga sugarcane. Kaya walang epekto sa food supply ng ating bansa ang nagaganap na pagsabog ng Kanlaon Volcano. Samantala sa iba pang mga balita.